Ay, Tim, nasa sila mama mo?
Asa si mama? Um, um, umalis po.
Nasa si mama mo? Saan nagpunta?
Sa ospital.
Hospital o school mo? Yung totoo.
Hindi alam.
Saan nga?
Eh,
Sa school? Ano ginawa sa school?
Mag-aaral.
Magkakaroon si mama mo. Ano ginawa sa school?
Hindi niya alam.
Usap. Kiss ako.
Wow, uniform.
Umalis ka dyan pa na dahil kaya nga ako nandito dahil hihiga ako eh. Tapos nangingialam ko.
Kakakain lang namin.
Dito ka.
Oo.
Kakakain nyo pa lang? Dito ka, Timo. Dito ka sa kabila. O, Timo. Dali, tabi tayo. Tabi tayo.
Di ako nakikita ng sticker. Guys, guys, bili kayo nito sa shop.
Dali na, tabi tayo. Dito ka.
Kay mami.
Shopee at saka sa TikTok. Meron yan.
Kay mami.
Nag, nagbenta. <laughs> Dito, usog ka. Sabi ko, kumain na ikaw?
Mami, isa lang ang namatay. Ah?
Kumain na ikaw? Hug, mommy.
Ito guys, oh. Ace ball. Eight ball.
Hug, mommy. Hindi mo na love.
Tsaka itong flower.
Ay, gulo naman.
Ganun eh.
Pabebe. Si Tim Tim ay pabebe. I love you. I love you muna. Yung para kita nila love mo ko.
Love you.
Ay, isa. <laughs> Para kita ni Tim, kita nila love mo ko kasi hindi mo.
Masakit po ito.
Bakit masakit?
Huh?
Ba't daw masakit?
Sumasakit yung ngipin ko.
Bakit sumasakit yung ngipin mo?
Uh,
Ano?
mag, mag hindi.
Tuwan-tuwa kayo sa laro nyo na yun eh, no?
Wala pa ako dun talo.
Ha?
Wala pa ako dun talo, mami.
Umalis yung, nandito ako kasi wala silang kasama dito sa kwarto nila. Dalawa lang sila. Kaya pumunta ako dito kasi umalis yung mama nila.
Ah, ah.
Oo. Hindi ko alam kung saan nagpunta, pero alam ko sa school eh. Hindi ko alam, baka ano, eh, hinaan mo ba na kasi nag, ano ako,
Kayo mag ano-ano ah, baka wala tong question tapos
Thank
baka, baka kasi ano, pumunta ng school, kukunin yung uniform.
Yung uniform.
Kasi ngayon lang, tingnan mo ah, malapit na mag, malapit na mag-Christmas ngayon lang sila nagkaroon ng uniform.
Mami, tingnan mo,
Yan.
August na pasok nila guys eh.
mami.
August yung pasok.
Mami, hindi ako kita.
Oo.
ah. Mami!
Tapos, tingnan natin kung, ah, kung talagang pag kumuha, ano,
Mami! Mami! Hindi ako kita.
oo.
Pag tingnan natin kung talagang kumuha yung mama niya ng uniform. Tapos tingnan natin kung ano itsura ni Tim Tim sa uniform. Naku, excited na ako kung uniform ang kinuha ni mama mo, no?
Mm.
Naku, <laughs> nako, lalo pogi siguro to sa uniform eh. No, Tim?
Mm.
Paano yung opa mo? Tinuro ko sa'yo. Ayun.
I love you.
Galing ah. Ah, sige, mamaya-maya tingnan natin kung talaga kumuha yung mama niya ng uniform. Kasi sa school daw pumunta, sa school ni Tim Tim.
Ay.
Ayan na! Dumating na yung mama ni Tim Tim.
Pero, nasa ano,
Tapos, eto. Dali. Eto yung binigay sa, ano, eto binigay ng, alam mo, thank you, QC.
pero nasa school yung gamit.
Ayan, o. Ayan, binigay bag. Tapos, ano laman yan? Tingnan mo na yung laman.
Wala.
Dali, ting- dali, tingnan mo.
Uniform.
Ah, uniform. Ayan, uniform nila, oh.
Ba, team tabi ko sa ID ko.
Ba't ano t-shirt? Parang ano t-shirt siya?
Sabi yun sa Ito pa, Mi.
Hindi niya.
Tapos,
Mi, yun, ano to, PE, parang.
Ito, oh.
tapos, P, U,
Buksan na.
Ayan, et, eto yung pang PE, yung walang collar. Ay, ayan, ayan yata yung PE.
tapos ito kasama to.
Tap, ayan, nasa
Ano kasama na ito?
Ito PE, ma.
loob.
Ito lang, ano lang, walang pambaba?
Ma, ito yung PE. Uy! Ma, ito yung Wala!
Meron, ayan nasa loob.
Short?
Pajama.
Oh, ang galing oh. Ang galing Tim, ah. Meron ka rin yan ah.
Ito PE.
Ano sabihin mo?
Mayroon
Thank you, Mayor.
Thank you, Mayor. Nasa, nasa, ito guys, oh, PE nila.
Ang galing nga. Ano ilalagay mo dito?
Thank you, Mayor. Ito, mm, tubig.
Ano ilalagay mo dito? Tubig lang?
Bawal sila magdala ng juice. Ito.
Ay, ito pala uniform niya.
Oh, may parang ang laki.
Okay lang yan.
Kaya nga parang ang laki. Ano ba, mag, ano size ba kinuha mo?
Wala, one size lang yan.
Tapos,
Ang laki oh.
itatapon ko na.
One size lang.
Ito, to.
Ayan.
Okay na yan.
Ayan yung ano, ayan yung pa-jogging pants.
Tapon ko na.
Ito.
Dali. Uniform. Ah,
Huwag mo muna tapon sa yung ano, plastic.
Uy, natin.
Ayan, yan na.
Oh. Parang jogging pants din.
Hindi ah. Ay,
Ang ganun color.
Uy.
parang, an- ay short, ay ano din, parang ganun din.
Pants. Hindi, pero,
Ayan yung ano.
Ay, ito.
pinagka, yung pinagkaiba.
Ay, ito kasi walang collar. Ayan oh. Ito may collar.
Oo, alam na.
Polo. Aba! Ito uniform mo, team.
Hindi parang ang laki talaga. Oh, tignan mo.
Ayan oh, pula. Ba't pula?
Eh, pula ang ano eh, QC.
Tignan mo. Wait lang!
Dali lang daw.
Ayun oh, parang, ayun oh, sakto na sa akin.
So,
Oo.
Oh, oh.
Suotin. Gusto na ni Tim Tim suotin.
Sukat mo nga, team.
Sige, sukatin natin.
Sukat mo.
Tingnan natin.
Ubad mo, ubad.
Ayan muna yung uniform niya.
Ito, tapos may kasamang tumbler,
Ayan.
Ah, Dana, anong partner nito?
may kasamang bag, may kasamang assignment.
Ito, ayan, ayan.
Ayan, oh.
Nasa school yung gamit nila, guys. Ang cute ng bag.
Sige, tingnan natin.
Hello.
Ayan, nagbibihis na si Tim Tim. Tingnan natin, ha.
Ayun na, guys.
Ito na.
Ay, ayan, tingnan nyo na. Tararara!
Mahirap, mahirap, mahirap ang maging Mahirap, mahirap ang maging.
Paano ko na nagtatanim ka gano'n, no? Ganon.
One, Ito guys yung
Pakita natin kay Lola, dali. Ma, Ma, yan uniform niya, ma. Ma! Uniform niya. Parang ano, no, magsasaka?
Tanim
Ma, pa, uniform niya pa. <laughs> Pa! Ganda!
Tanim my dear.
Galing naman ng apo ko. Grabe gumanda lalaki ah.
Ganda lalaki.
May PE pa siya, Lola.
Hindi na siya yung ano, magsusuot ng maraming damit araw-araw.
Oo. Isusukat niya yung damit niya na PE.
Ah, dahil may uniform na sila.
Ah, ito guys.
Ang uniform, ang bag, ang tumbler na nakikita nyo ay libre dito sa Quezon City, lalo na kapag sa public school ka, sa center. Sa ce- center ba?
May ganyan.
Center ba yun?
May ganyan. May ganyan din kami guys.
Yun, sa mga barangay, yan. Libre yan sa mga Quezon City.
Ito guys, ginagamit ko na tumbler.
Ayan, oh, may nakalagay. Quezon City.
Tinakpan ko ng sticker.
Pwede mo rito takpan, lagyan mo ng ano eh.
Ay mo.
Yan. Ang, sus, ang sus, gusto na masuotin ngayon ni Tim Tim, yung ano niya, ano ba tawag doon?
PE.
PE niya, pang PE niya. Tapos na kasi, di ba, yung may collar. Yan. Sakto lang pala, di ba?
Oh, umiihi mo na siya guys.
Ito lang malaki.
Ayan na, ayan na, si Tim Tim.
Parang tumaba.
Ay. Oh, ayan oh. Oh. Oh, di ba? Parang lumaki siya tingnan, no?
Parang tumaba.
Ano sasa ano sasabihin mo kay Mayor Belmonte sa nagbigay ng sponsor mo?
Parang hindi. Thank
Ng bag, ng uniform, ng tumbler. Ano sabihin mo?
Thank you.
Thank you, Ma- ano?
Thank you, Mayor. Ito sabi.
Thank you, Mayor Joy. Sabi mo.
Ano?
Thank you, Mayor Joy.
Ganon ka, ganon.
Oh, may ganyan din ako, guys.
Maganda yung uniform.
Ay, maganda.
May bag na, may uniform pa, may tumbler pa, may gunting pa. Nako, libre ha.
May gamit sila na doon eh, pinaiwan
Dati
May gamit
ko.
nagugutom ka na.
din, libreng gamit.
Pinaiwan, guys.
Nandun
Kasi
Ay, may libreng gamit din
pinaiwan kasi pag
nagugutom ka na.
daw pala. Nako.
kailangan daw ng mga bata, minsan,
Guys, may ganyan kami, guys.
Oh,
oh, wala.
Nagugutom ka na, oh.
ganon din si Ta- Savannah kasi sa public school si Savannah.
Nagugutom ka.
So, ganon din si Savannah may libre din.
Uy!
Pero yung uniform hindi libre, di ba?
Nagugutom ka na. Ha?
Yung uniform.
Uy! Nagugutom ka na, oh.
Uniform nila sa bana dati green.
Sa kinder lang.
Lapit ka na.
Ganda ni Tim Tim. Nako, excited na pumasok yan. Kasi may uniform na.
Ate ma, halika na. Palit ka na damit.